Magandang araw, Tmx 125. Sa palaging issue pala nito, yung hindi nagpa-pump yung kanyang front shock kasi napabayaan, nawala ng langis, hindi na siya nagpe-play. Kaya ang nagiging resulta ganito. Yan o. Baliko yung kanyang T-post. So, pag ganito, linalagyan to ng kulong-kulong, eh dapat mas maganda ang ano niya, performance at matigas. I-convert na lang natin dito sa pang Rusi. Yan. Itong pang Rusi ang gagamitin natin kasi mas matibay at mas malaki yung kanyang telescopic at matibay ang kanyang T-post. Yan o. Kakabit natin dito sa Tmx 125. So ayun, na ikabit na natin dito sa Tmx 125. Yung dati niyang hub at gulong, yun pa rin ang ginamit natin kasi sakto naman yung kanyang stopper dito. Ayan, hanggang dito. At magdidiskarte na lang tayo dito sa may parteng lalagyan ng speedometer. Binutasan lang natin yung holder niya para maikabit natin. At itong speedometer cable, okay naman dyan. Ipapadaan na lang natin dito, ipapadaan natin dito para makapasok dito sa speedometer niya. Yan. Yun na lang naman. Mas matibay siya, mas malaki at okay na yung kanyang pump. Yan o. Ganda na oh. Ganda na ang kanyang pump. Alright. Mas maganda pa siyang tignan kaysa doon sa dati niya na maliit. Yan, oh. Ito ang ano, kahit hindi naman ito nakabangga, napabayaan lang na natuyuan ng langis yung telescopic, kaya hindi na siya nagpa-pump. Kaya yung T-post ang na perwisyo, na bengkong. Yan, oh. Sakto naman, pagdating dito sa mga gulong, walang problema. Nabutasan na natin ng 1/4 para maitornilyo na natin dito. Diyan. Itornilyo na natin dyan. Magsilbing matibay yung kanyang speedometer. Kakabit muna natin. Natapos na natin yung kinonvert nating TM. Areglado na siya. Hindi siya halata na at nagawa natin ng diskarte yung kanyang dashboard. Yan, dito. Binutasan na lang natin para maitornilyo natin sa kinakabitan ng susi nitong hanger ng Sa Rusi. Yan. Ganda na ng play niya. Yan. Dati wala. Right, ro-road test muna natin. Yan. Yan.